Sa teen pregnancy, feeling ko sobrang hassle niya sa mga bata. Bata ka pa nun eh, tapos mag-aalaga ka ng bata. Parang sobrang lacking pa rin talaga yung sex education sa mga schools, ganyan. Tapos kung gusto mo nga mag-read up about doon, parang kailangan mo pa ma-access sa internet. Eh, hindi naman lahat ng tao may internet or may phone.
Masama po kasi dahil sa mga kabataan po na kaya ng 15 years old pa lang po nagkakaanak na, wala pa po silang alam dun sa pagiging magulang. So kawawa naman po yung bata na magiging anak nila. Kahit manood po sila sa YouTube na kung paano po mag-prevent ng teenage pregnancy po para hindi na po dumami pa yung rate ng teenage pregnancy.
I think mahirap siyang overnight ma-eradicate natin agad yung teen pregnancy. Kasi puro baby steps yan eh, na parang kung aware ka na ganito yung nangyayari, eh di syempre parang huwag ko kaya to gawin. Kasi baka maging ganito yung consequence. Mas kailangan siyang pag-usapan, hindi yung parang no, brush off lang siya lagi. Sobrang dami pang kailangan improve, lalo na yung education system sa Philippines.